Yan, magandang buhay mga Lodi. Yan, good morning, good evening, good afternoon. Uh, karamihan na sinasabi natin dito guys ay uh, good morning. So ayan guys, uh, for today's video guys ay uh, uh, gagawin natin ay uh, makiklaim tayo ng mga asset. Okay, para ibenta sa OpenSea, para tayo ay magkapera. Yan. So dito ang nakikita nyo guys ay dashboard ng Mission Control. Yan, ito yung uh, nilalaro namin. Yan, uh, play to earn games. Ayan. Okay. So ayan guys, uh, magkiklaim tayo ng asset, ng facilities. At sana mabigyan ako ng mas mataas na, na kalidad na facilities ngayon. Okay, so punta tayo dito sa manager. Ayan, okay. So i-click natin itong new L A N. At pagkatapos, dito tayo sa order. Yan, so nakikita nyo dito guys, mayroon tayong i-claim na dalawa. Ayan. Okay. So, i-claim natin. Huwag na natin patagalin guys. Ayan. So, tignan natin kung ano yung bibigay ni Mission Control sa akin na uh, facilities. Ayan. Okay, confirm lang natin guys sa uh, MetaMask. Ayan. Okay, wait lang natin ng konti. Ayan. Writing to chain. Okay. Okay, so ayan guys, ang uh, ibinigay sa atin ni Mission Control ay solar grid. Uh, ito po yung uh, pinakamababa sa limang klase ng facilities. Okay, so ayan, solar grid guys. Okay, so i-close na natin to at i-claim natin yung pangalawa. Ayan. So mataas man o mababa yung bibigay ni Mission Control sa atin guys, dapat pa rin po tayo magpasalamat, okay, sa Panginoong Diyos. Yan. Okay, so i-confirm lang natin guys sa MetaMask. Ayan.
So, writing to change, extracting asset. So, wait lang natin ng konti. Yun. So, ito yung guys ay yung pangatlo na klase ng facilities. Okay. So, Tidal Turbines, Uncommon Facilities. Ayan. Okay. Yan guys. Hmm. Tidal Turbines, Uncommon Facilities. So, meron na naman tayong ibebenta ngayon guys na dalawang facilities. Okay. So, i-close na natin ito. Ayan. So, solar grid at saka uh, Tidal Turbines. Ngayon, pumunta po tayo doon sa aking account sa OpenSea. So, ito siya guys. Yan. Ito yung account ko sa OpenSea. So, nakikita nyo dito, wala pa yan. Pero, i-refresh lang natin para pumasok. Ayan. So, yan na guys. Ito yung una natin nakuha. Solar grid sa Tidal Turbines, Uncommon Facilities and Outlier Facilities. Yan. So, pwede na natin ibenta agad guys para mapipera na natin. So, kung mapapanood mo ito, uh, Sir uh, Basilio, ganito po yung pagbenta ng asset dito sa OpenSea. Okay po. Yan. So, i-click natin ito guys. Unahin natin ang solar grid. Yan. So, ang price niya ngayon ay nasa, medyo mababa yung price, four point four five Matic. Yan. So, ang current price niya ay one point three six U S D C. Ayan. So, mayroon na siya kaagad nag-offer. Pero mababa. So, ibibenta natin ng four point four five Matic. Yan. Gayahin natin yan guys para hindi tayo masyado mapunta sa baba pagka lagyan natin ng mahal. Kailangan uh, nasa top yung ating ibebenta para madali lang siyang mabenta. Ayan. Okay. So, pag, sa pagbebenta dito guys, ano? Uh, okay. So, i-click lang natin itong list. Yung maliit, oh. Kita nyo ito. List item. Yan. Yan ang i-click natin. Hanapin nyo lang yung list item pagka cellphone ang gamit nyo. Yan. Tapos dito, nakalagay siya Ethereum. So, papalitan natin yung Ethereum. Lalagyan natin, ilalagay natin yung Matic para doon sa aking Matic mapunta ang, ang pera na pagbebentahan ko. So, lagyan natin ng amount.
Yan, i-paste lang natin yung four point four five Matic. Okay. Yan. Okay, so ang papasok sa akin guys ay three point eight nine three seven Matic kasi mayroon siyang uh, gas fee. Ayan. Uh, percentage sa pagbebenta ko dito. Ayan. So, and then, i-click natin itong complete listing. Yan. Ganyan lang guys. Tapos, i-confirm na natin dito sa MetaMask. Yan. Okay. Yan. Okay. Sign. Yan. So, nandun na siya guys. View listing na natin. Okay. Refresh lang natin ng konti. So, sigurado napunta ito sa pangalawa. Ah, napunta sa pangatlo. Ayan guys. U. Ito na yung binenta ko. Ayan. two point five one dollar. Ayan guys. Okay. So, napasama na sa listing guys sa bentahan ng aking nakuha na solar grid. Okay. Yan. Ito ay uh, bali uh, ang ginawa kong itong tutorial video guys ay uh, for purposes lang ay para malaman kung paano magbenta dito sa OpenSea ang ating mga asset, kasi mayroon nag-request sa akin na na isang partner natin kung paano magbenta ng asset dito sa OpenSea. Ayan, okay. So, i-back natin guys. So, yung isa naman. Okay, ito naman, Tidal Turbines. So, i-click mo lang yung photo niya. Tapos, pag lumabas na nito, ayan, so mas mataas ng konti ang price. Uh, mayroon ng offer dito kaagad. Okay, two point zero seven U S D C. Ayan. Tapos, dito naman, yung uh, huling nagbenta ay six Matic. Ayan, nasa three point three nine dollar. Okay. So, uh, ibibenta ko rin. Ayan, dahil uh, gusto kong magka, ano, magkapera kaagad. Pambili ng merienda. Ayan, so palitan lang natin yung Ethereum guys. Lagay natin Matic. Tapos, lagyan natin ng uh, five point nine eight. So, mas mababa ng konti guys kaysa six Matic para nasa top po tayo. Okay? Yan. So, ang papasok sa akin ay five point two three two five Matic. Ayan. So, complete listing na natin guys. Ayan.
Okay, so i-confirm lang natin dito sa ating MetaMask. Okay. Sign. Ayan. So, view listing. Tignan na natin guys. Refresh lang po natin.
Pagkatangkad lang.
Okay. So, ayun. Nasa top siya.
Ini.
Dahil uh, binabaan ko ng konti ng uh, two cents yung Matic.
Ini.
Yung six Matic. Uh, ginawa ko lang na five point nine eight para mapunta sa top. Okay? Para mas mabilis siya mabenta. Okay? So, nasa three point three eight dollars. Ayan guys. Okay? So, pagka yan ay uh, nabili na, ay titignan mo na lang doon sa iyong email. Yan. So, punta tayo sa email guys.
Aquí mira yan.
Guys.
Aquí mira, mira daddy.
So, dito, napapansin nyo dito guys, ay marami na akong nabenta dito.
Aquí mira. Aquí, aquí, aquí.
Yan. Lahat po yan ay binenta ko yan. Baka sabihin nyo na ito ay gawa-gawa lang. So, ito guys, ang mga nabenta ko.
Aquí, aquí mira.
Yan.
Aquí, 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 aquí.
Your item sold. Congratulations. Your successfully sold. Ayan. So, nagbenta ako nung isang araw ng MetaMod. Tapos, nung, nung isang araw ulit ay uh, Astro Credit.
Aquí.
Ayan. Astro Credit, Energy, Tidal Turbines. Ayan guys. Ang mga binebenta ko dito. Ayan. Okay, so ayan, congratulations. Ayan lahat. Yan ang mga nabenta ko guys, no? Ayan. So isang MetaMod guys na binenta ko nung isang araw ay nasa sixteen point matic. Ayan. Okay, meron pa akong natitira na dalawa. Pero isa pa lang yung binili nila. Na bali nabenta ko yung tatlo dito na, na ano, binenta ko yung tatlo na MetaMod pero isa yung binili nila. Okay, so meron pa natira na dalawa. So lahat ito, lahat po ito nakikita nyo guys dito sa aking account sa OpenSea ay aking mga asset. Ano, yan. Yan ang aking mga asset na pwede kong ibenta dito sa OpenSea.
Jody, ini Jody. Ay. Ini ni mami.
Ayan, so dito meron pa akong natitira na dalawa na MetaMod. Ayan, pero nasa listing po yan, hindi pa nabili. Okay, isa pa lang yung binili nila. Siguro isa lang yung kailangan nila. Ayan. Yan guys ang aking mga asset na pwede kong ibenta.
Ayan. So, yan lang guys. Uh, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sana huwag niyo pong, huwag niyo pong kakalimutan ang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Okay? At i-like at i-share itong video na to para sa mga baguhan na hindi pa alam kung paano magbenta ng asset dito sa OpenSea. Okay? So, God bless us all guys.